Samantala po, mahigpit na nakatutok ang pamahalaan laban sa mpox. Alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kaugnay niyan, makakapanayam po natin ngayon ang tagapagsalita ng Department of Health na si Assistant Secretary Albert Domingo. Magandang hapon po, ASec Domingo.
Magandang hapon, Angelique. Magandang hapon sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po sa atin.
Yes po, ASec, para po mas maintindihan ng ating mga kababayan, ano po ba ang pagkakaiba ng mpox at ng COVID-19 pagdating po sa transmission? At ano rin po yung mga sintomas na dapat nating bantayan sa mpox?
Yes, Angelique, magandang tanong yan, no? Ibang-iba si mpox kumpara sa COVID-19. Si COVID-19, maubo ka lang, no, mabahing dahil sa ay airborne, maaaring makuha siya sa loob ng isang kwarto kung kahit malayo tayo, pero nakasarado ang bintana at ang hangin ay umiikot-ikot lang, nakukuha si COVID-19. Si mpox ay nakukuha sa pamamaraan ng close intimate contact o sa Tagalog, balat sa balat, skin to skin. Kapag nagdikit po ang balat ng isang tao na walang mpox, nahawakan niya yung mga butlig ng isang tao na may mpox, makukuha po niya yung sakit. Isa pa pala yung malaking pagkakaiba, Angelique, nakikita ang sintomas ng mpox. Meron siya mga butlig na parang may tubig sa loob na pag tumagal ay nagiging nana at kapag tumagal pa ay natutuyo, nagkakaroon ng langib at nahuhulog. Kumpara po yan sa ating COVID-19 na ang pinakamalaking simptomas ay kahirapan sa paghinga, meron tayong mga problema sa oxygen saturation. So may pagkakaiba po siya.
Okay, ayon po sa WHO, hindi maitutulad sa COVID-19 itong mpox dahil alam na po ng mga eksperto kung paano ito tutugunan. Ano-ano po ang mga hakbang para dito? Meron po bang pagbabago? Kasi ang pagkakaalam po natin, eh, meron na ring bagong strain ngayon na mas matindi.
That's correct, Angelique, no? Ang mpox ay 1958 pa. In fact, ang original na pangalan niya ay monkeypox dahil noong 1958 sa Denmark, nakita yung mga butlig-butlig sa mga unggoy sa isang research facility. Pinalitan lang po ng WHO yung pangalan dahil nagkakaroon ng stigma, pero ang mpox matagal na po yan. Yung first human case, 1970. Kumpara po yan sa COVID-19 na bagong-bago noong December 2019, January 2020, unang nakita yung COVID-19, tapos hindi alam kung ano yung mga tumatalab. In fact, sa mpox, alam natin na may antiviral, yung pangalan na antiviral, Tecovirimat. Meron siyang bakuna. Bagamat yung bakuna naman ay sa ngayon, ginagamit, tinututok muna sa Africa dahil nandun yung gusto nating i-contain na lugar. Nabanggit mo rin, Angelique, yung ano bang kakaiba ngayon kasi ikalawang deklarasyon na ito eh. Yung July 2022, Clade 2 yung nakita na sabihin na nating grupo ng monkeypox virus. Pero ngayong 2024, ang nakita ng WHO is kumakalat yung Clade 1b. Yan yung inaabangan natin. Huwag tayo matakot, pero kailangan tayong alerto para maagapan natin.
Opo, so ito pong kaso natin ngayon is with Clade 2 and hindi po ito kasing mabagsik.
That is correct, Angelique. Yung ating 10th case of Mpox, our first for this year and under the new Public Health Emergency of International Concern Declaration, is a Clade 2 case. Hindi po siya yung mas severe at ito po ay mild. In fact, ang ating pasyente ho ay nagpapagaling lang. Pag nakumpleto na ho yung period of isolation, ibig sabihin yung mga butlig na tuyo na at nahulog, hindi na ho siya nakakahawa. Papauwiin na rin po siya.
Okay. So ASec, meron po tayong mga negosyo ano ho, na nangangailangan ng close physical contact sa mga kliyente nila. For instance, yung po mga massage parlors, may mga barbero, binibigyan po ng masahe sa leeg at batok ang kanilang mga kliyente. And other similar businesses. Ano po? Ano yung mga gagawing guidelines o ibibigay na guidelines para po hindi naman kumalat ang mpox at hindi rin po maperwisyo ang mga negosyong ito?
Yes, Angelique, kasalukuyang kinukonsulta ng Department of Health ang ating mga stakeholders kasama yung mga establishments na nabanggit natin, no? Ang pakay po ng DOH is ipatuloy ang ating pamumuhay, tuloy tayo, wala po tayong lockdown na ini-entertain, no? Tuloy po ang buhay, ngunit kailangan matuto tayo mag-ingat. Meron naman po mga negosyo, halimbawa, catering. Ang mga caterers, sanay na sanay yan, mga naka-hairnet, naka-face mask, nakasuot ng gloves, pero tuloy pa rin po, nagkumakain po tayo, hindi ho ba may mga catering? So may mga similar mechanisms na inaaral. Pag sinabing inaaral po, sinisigurado natin, kausap nga natin yung mga gagawa, yung mga magkukomply, na ito ay hindi pasanin, ngunit pagtulong para ligtas sila sa kanilang trabaho.
So dapat po nakagwantes pag magmamasahe. <laughs>
May ganong ano, Angelique, may ganong mga panukala, but if you must go into a bit of detail, inaaral kasi for example, yung latex gloves kasi, hindi siya pwedeng gamitin na may kasabay na oil. So, ay, may nagsasabi naman ng mga masahista, pwede naman gumamit ng powder. So actually, may mga ganong discussions na very practical na yes, we can actually continue. We're just finalizing kasi gusto nating pulido lahat.
Okay, may bakuna na din po para po kontrahin ng mpox. May nagsabi rin na baka yung pong chickenpox vaccine is effective at bibili na rin po ba tayo nito?
Yes, Angelique, no, linawin natin, ang chickenpox vaccine ay hindi pwedeng gamitin sa ating mpox dahil magkaibang pamilya ho sila ng virus. Pero meron pong bakuna laban sa mpox.
Ang sitwasyon lang po ngayon, dahil ang pinakamalakas na hawaan nangyayari sa Africa, ang global strategy po ngayon ng World Health Organization is for now containment. Ibig sabihin, karamihan ho ng bakuna doon sa Africa binubuhos para mapaligiran yung hawa ng sakit at wag nang kumalat. Pero sinabi na rin ng ating kalihim na ready naman tayo, nag-signify tayo ng interest na pag nagbago na yung global strategy, ready ang Pilipinas tumanggap kung meron na.
Okay, isama ko na rin po itong concern natin sa dengue ngayon. Ano na po ang update natin, ASec?
Yes, sa dengue, nakita naman natin na tumataas ang bilang ng kaso. Yung pinakahuli na datos natin, nakita natin na sa buong Pilipinas, merong 150,354 dengue cases as of August 10 mula simula ng taon. Mas mataas ito ng halos 40% sa 107,953 cases noong 2023. Pero nakita natin, Angelique, na mas konti ang namamatay this year, nasa 396 lamang kumpara sa 421 last year.
Okay.
Hindi lahat ng rehiyon sa Pilipinas ay may nakita ang pagtaas.
Okay, and finally, your last message po to our audience.
Yes, Angelique, sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig, tayo po ay patuloy na nagmamatyag, alerto, pero hindi alarmado sa sakit ng mpox. Huwag po tayong mag-alala, ibang-iba po siya sa COVID-19. COVID-19 sa hangin, mpox sa balat. Huwag lang po tayo magdikit-dikit, huwag po tayo mag-close and intimate physical contact. Tuloy-tuloy po ang buhay natin. Sa usapin naman po ng dengue, ang kalaban ho natin ang lamok. Huwag natin payagan nag-iipon ng tubig sa paligid para hindi maging kitikiti at magiging dengue.
Alright, maraming salamat po sa inyong oras, ASec Albert Domingo ng DOH.